Magandang araw mga kadiskarte. Ngayong araw nga pala ay pupunta kami ng Bataan. Dahil sa sobrang layo ng pupuntahan, si Honda Beat muna yung kasakasama namin. At hindi ko pa nga nakukondisyon si Green, ang dami nang ang sira.
Kasama ko nga pala yung grupo ng One for the Road Riders Group.
Pero bago kami umalis ng bahay, nagpray nga muna kami para sa kaligtasan ng bawat isa sa amin. two A M nga nang umalis kami sa bahay. Tapos nagpagasolina muna kami. Si Daddy nga pala muna yung backride ko. At syempre iwan muna si Missus kasi may pasok sa work. After nga ng two hours namin sa biyahe, nag-stop over muna kami para magkape.
Lugar ito.
Magkakape lang kami, pampagising.
Nasa ko na kami. Bacolor, Bacolor, Bacolor. Malapit na sa Olongapo. Malapit na kami sa Olongapo.
Halos nga lahat kami dito ay nagkape maliban lang sa akin.
Wala pa kasing laman yung tiyan ko mga kadiskarte.
At dito, habang nagkakape kami, napatayo nga ako kasi nakita ko yung mga pagkain. Pagkakita ko ng pagkain, bigla akong nagutom mga kadiskarte.
Tapos nagdikit na rin kami ng sticker dito sa pinaghintuan namin.
Dito na nga pala kami sa Subic.
Pangalawang stopover na nga namin pala to mga kadiskarte. Magpapagas lang yung iba at saka yung iba magjijingle. At after ng five hours namin biyahe, narating na rin namin yung Raysam Resorts Beach dito sa Bataan. Ang ganda ng napuntahan namin mga kadiskarte at saka medyo sosyalin to. Hindi na nga masama yung limang oras sa biyahe namin dito. Ang ganda ng dagat nila dito at ang linaw. Tapos hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa kaya naligo na agad kami mga kadiskarte.
At habang naliligo ako, bigla akong napatakbo sa bangka na galing sa laot.
Ano yan? Ano yan? May huli? Ayun o.
Gila, parang magkaroon ko gila.